Yan.
Ayan, sa shower. Tapos naalbasa yung sobra ni Mami.
Buti pa si Chuchay naliligo. Bago ka. Hello guys! <laughs> Mga kanlay, ano? So, andito po tayo ngayon is para magpaligo ng aso. Ang pangalan ay Chuchay. Matagal-tagal na rin po ito sa amin. At ito pong aso na to, eh, bigay pa po sa akin ng aking mahal na kaibigan. Shout out sa'yo. Si Ayeng. Si Ayeng nagbigay nito sa akin. Actually, pinasa na lang din to sa kanya. So, ayun guys. Ah... Uh, watch na lang po. <laughs> Wala akong masabi.
Wala akong tuwalya ni.
Wala. Yan mo na nakapagpag
Yan, pudpud na. Ay, sa mukha ko ah.
Ah, ayun din, yung katulad ng sigaw mo. Oh. <laughs> Parang
Kailangan madumihan ka, Chucha!
Pangat na.
Alam niya na yung kanyang bahay sa maligo. Ano siya? Saan ka dadalhin? Diyan muna. Oh.
Yeah.
Ayan guys, dito siya. Huwag mo na pa yun. Huwag mo ni Daddy. Chucha, dito lang! Antay mo si Daddy.
Diba ang ganda?
Chucha.
Iba palang pagkakuan, ano?
Hindi, mabait sa paliguan.
Hindi ibig sabihin, gumaganon ba?
Oo, anak ng tipaklong, basa kami. Yan, tuloy, kailangan na maligo.
Hindi, maligo talaga kayo. Ay,
Daddy, ang dami mo ng talbos dyan. Kung na pinagkukuha mo, natuwa pa ako sa'yo. Oo.
bayaran mo. Pinaghirapan ko yung tanim yan eh.
Napag ano, kuhanin yung mga dulo-dulo na. Ano yung dami ko, tapos ang ganda, oh. Ganda ng mga tubo. Kuhanin mo yan, ha, sa ibabaw. Malinis yan kasi.
Chuchay.
Dito ka muna.
Yan, yung mayari.
Kumain na ba yan?
Ha?
Kumain na yan?
Siyempre, kailangan pa ba eh, ano yung pagkain na hindi na makamukha ng sa inyo ng mga pupuang kayo, mga tamad.
Ayan. Yan.
Ako, ako lang ang masipag dito.
Kinakain po niyan, dog food.
Kinuna na naman ako. Oy, bibili ka uli ng dito.
Oy, Chuchay! Ay, tumingin ah.
Chuchay!
Malikot na ito. Mm-mm.
Chuchay!
Kapaaraw siya kasi ano.
Text ko lang si Chuchay, malinis na siya ngayon. Malinis na, mabango na.
Kuha ka uli ng sabon, ha?
Chuchay! Doon, kaway ka doon sa camera.
Diba ang ganda?
Doon.
Paano kaway? <laughs>
<laughs> Chuchay.
Kaway.
Uh, ito.
Hi!
Ay, sira ulang to, pinagtripan ako.
<laughs> Hi! Sige na, ka na. Ka na.
Okay, bye-bye. Oh.
Hello guys! Thank you for watching! Sana gusto niyo, sana may natutunan kayo sa pagpaligo ng aso. First time ko magpaligo ng aso, grabe. Medyo masakit sa kamay, tapos napakapasaway ng aso namin. Pero okay lang po. So, ayun lang po. Thank you, thank you, thank you. At sana po please subscribe my YouTube channel. Bye-bye!